Guys, ari guys ang bago nga ano, makadto ka sa mga tawag niya, pag mag-travel ka sa bus, ari subong ang bago ilang station. Mag-travel ka. Wala na sa Al Balad guys ha. Diri na guys sa may malapit sa ano, sa train. Yes, sa mga train terminal, sa pinaka main gate nila. Ano siya? Ano siya guys?
ده هنطلع الدرج ده ولا
اطلع الدرج دوت، خد يسار.
ايه.
هنا عند الباب، تاني باب على يدك اليمين.
Tabla guys, akon nga ano, karton. <laughs> Kay makadto ako sa Jizan, to sa branch ng company ko. So, probinsya ng ano, ng Saudi Arabia yun guys. Medyo malayo-layo na yon. 7 hours o 8 hours ang biyahe ng bus. So, ito yung mga guys, kung maglakat mo gali, maari nga ano ha, ari ding bago nga bus terminal sa pakadto. Hada ro simsim, ro Riyadh, nafso hina. Riyadh. Asadek. Hada ro Riyadh, hina lasim mo hina, ije.
كل هذا رياض، مكة، مدينة.
Shop guys, dinig nyo guys, mga ari di sa ano sa Saudi. Tanan nga mga magkadto sa mga Riyadh, Madina. So ari na guys ang ilang bagong terminal guys. So nag-open sa train nila, sa train terminal nila diri sa Jeddah, Saudi Arabia. So, guys, parang airport. <laughs> Parang airport style din. <laughs> Na may taas lang mga elevator na nami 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 nami, pero balik to sa obra, kapoy kapoy naman. <laughs> Amo na guys sadya magbakasyon kay syempre nag-enjoy ka sa travel travel, sa mga lantaw-lantaw sa gilid-gilid. Enjoy enjoy. Na, arang karton to guys, ging ari ginbilin ko lang na di sa Saudi Arabia. Tapos may baladya kisa ko sa likod ang ano ba? Plastic sang basurahan nga ito. <laughs> Kaging ligad nagbakasyon na yung pambilin ko dito eh, amo na eh, dalon ko naman to kaysa magbakal-bakal ko ulit magastos. Ano yung taon guys ah? Nami ilang nga terminal. Nami siya. Bus train terminal. So magkasama sila. Tapos ito sa pihak naman mga taxi. Ano na guys, sa mga taxi nila di guys sa Saudi guys oh. Nami nami na di color na guys, amo na subong bago lang nga taxi. Kaya ang mga asta gito asta na asta to. Amo nang color sang taxi nila kay kung hindi na siya dakpo na sang do ano na AMDA nga style. Ari, ito, mga kabayan ha, ari yung bago nga bus terminal, bus train terminal. Look. <laughs> Oh. Ay, yung dala ko guys, oh. Kaya mo guys yung dala ko. Go, go.
Baladiya case sa ano, basurahan. Kaya lang guys, kasi sayang. Kasi ano, Maksasa? Okay. Magkasama kami dalawa. Siya yung taga-assist guys, kaya lang may bayad. Tapos 17 real daw sa sharika niya. Tapos bahala na daw kayo sa ano niya. Kayo na bahala sa paghatag sa kanya, pagbigay. So ito na, kukuha tayo ng ticket guys. Sumakay tayo ng elevator. Basta isang laki-laki ng ano na. Ang ilang bus train terminal. Ari entrance. Entrance. Yes. <clears throat> Kasi pupunta ako sa, makadto ako sa ano guys, sa branch ng company ko. So probinsya na probinsya na guys dito. So malayo na tayo sa syudad sang Jeddah o ng Riyadh, Saudi Arabia. Tingnan yung taas guys ah. Di ba? Ganda ng ano niya. So ito na guys. Dito yung waiting area. So station entrance. Papasok tayo sa station entrance. Guys, yung masjid nila. Guys, papasok na tayo sa station entrance. Sa bus and train station. Let's go. Guys. Wow. Ang lamig. Kung gaanong init sa labas, kaya di kalamig sa loob. Diba guys? Yan. Pasok na tayo. So, kukuha ko ng ticket. Papuntang Jizan. Tapos sa Jizan, sa probinsya pa ng Jizan, sa beach. Pinakalayo guys. Pinakalayo yun. Oh, ito guys yung gawada nila ticket oh. Guys, haring gawada nila ticket. So, waiting kita guys. Oh. Departure arrivals. So, ano na guys oh. Akon nga ticket pakadto sa Jizan, tapos Jizan sa village, sa pinaka village nila. Parang tapos Abarish 1845, 5:02. So alas 5 ng hapon pa. So medyo maghintay-hintay tayo dire, guys. So ari guys. Akon nga dala.
So, ang pangalan sang bus nila ay Northwest Bus. Yes, Northwest Bus ang pangalan sa ilang bus. So, pakadto lang to ang ticket ko, single, syempre, dugay na ako magbalik dire o balik ko hindi. 161.74 riyal. Tapos, SAR 24.6, payment ID 106, issue date. Northwest Bus. Wala na stop ito, guys. Kaya waiting tayo mga 5. Busy sila guys ka pending. <laughs> So gulata guys. Yes. I just try. Akit ako sa taas guys. Akit ako. Just wait. Oh guys. Latawag ta guys sa kung anong nasa ibabaw. Eh, bisitahon ta kung anong meron sa ibabaw nila. So, tagal bagal. Mga fast food pala guys ang RD guys. So, Dunkin' Donut. Yes. Atong iba ay close pa. Wala pa sang nag-arkila. Tama na ta ulit. Eh, ara itong akon nga mga dala. Dalawa pa guys ang mapagpipilian nyo guys na ano guys, na bus. So, ara isa ka bus, isa ka bus do pagpipilian nyo. So ano, sa di ka, iskalam mo ah. Mapi? <laughs> Kay ano pa guys, so temprano pa guys, mga 11, 12:56, so 12:56, mga karon pa sa gabi ang akon nga biyahe, bus mga 6 or 7, 6:45, so 7 na yan guys, 7 ng gabi. So, amo na guys, kapangita ko sang medyo dasig-dasig nga may biyahe, pero no choice, mahulat kita sa aton nga <laughs> biyahe pakadto sa beach sa probinsya. So, Jizan tapos beach pa. Oh guys, ang layo-layo. Kita ko sila guys, ah. Maganda is parang ano din. Parang airport style siya. May escalator siya. Yes. So, itong mga dala ko guys, mga bagahe ko guys, ah. Di ba guys? <laughs> Basurahan. Eh, baladiya case lang siya, pero it's okay. Guys. Saka may Starbucks ano guys, may Starbucks. So yes, may Starbucks sila, tapos may ano sa mga balaklan din, mga chocolate. Meron sila guys, oh, Starbucks. <laughs> Starbucks. So front camera tapos guys din yung mabasa.
Oh guys, kay wala na pala guys ang ano, ang SAPTCO nga bus. So bago naman ni siya nga bus siguro sa government nila kay ari na din sa train bus terminal nila.
أعزائنا المسافرين، تنفتح بوابات الصعود للقطار رقم 05120 والمتجه بمشيئة الله إلى مطار الملك عبد العزيز الدولي.
Kamo na siguro nga sa government bus na yan. Amo na siguro guys ang kinahambal nila nga may free nga sa Riyadh. So sana may free din ano biyahe para makatipid din ako.
الرجاء التوجه إلى الرصيف رقم 6. شكرا لكم.
Oh.
Dear passengers, the access control for train number 05120 down to King Abdulaziz International Airport is now open. Please proceed to platform number 6. Thank you.
<laughs> Guys, ang cute ng boses. <laughs> Ang cute ng boses niya, ano? Ang cute ng ano niya, yung ang paghambal niya. <laughs> Ang cute ng boses ng Arab. Ng Arab. Yes. Ito guys, may toilet sila. Toilet, meal. Yes. Paano kasi kay front camera ko, so baliktad ang letra. Hindi nyo gid mabasa sa maayo kay front ginagamit ko sa camera ko. So, ano na guys, oh. Akon nga ticket pakadto sa Jizan, tapos Jizan sa village, sa pinaka village nila. Parang tapos Avarish 1845, 5:02. So alas 5 ng hapon pa. So medyo maghintay-hintay tayo dire. Ang pangalan sang bus nila ay Northwest Bus.
أعزائنا المسافرين، تنفتح بوابات الصعود للقطار رقم 0111 والمتجه بمشيئة الله إلى مطار مكة المكرمة.
Yes, Northwest Bus ang pangalan sa ilang bus. So, pakadto lang to ang ticket ko, single, syempre, dugay na ako magbalik dire o balik ko hindi.
الرجاء التوجه إلى الرصيف رقم 3. شكرا لكم. Dear passengers, the access control for train number 01111 King Abdul Station is now open.
161.74 riyal. Tapos, SAR 24.6, payment ID 106, issue date,
Please proceed to platform number 3.
Northwest Bus. Wala na SAPTCO guys. Kaya waiting tayo mga 5. Busy sila guys ka pending.
أرجو القطار رقم 05120 القادم من مطار مكة المكرمة.
<laughs> So gulata guys. Yes. I just try. Akit ako sa taas guys. Akit ako. Just wait. Oh guys. Lantawon ta guys sa kung anong nasa ibabaw. Eh, bisitahon ta kung anong meron sa ibabaw nila. So, tagal bagal. Mga fast food pala guys ang RD guys. So, Dunkin' Donut. Yes. Atong iba ay close pa. Wala pa sang nag-arkila. Tama na ta ulit.
Guys, yun yung CR nila guys. Laki. Yun o. Yan. Tapos, di ba? Laki na CR ng mga dito sa train. May kalaptan pa. <laughs> Pag may ara sa kasilyas, sa kamot, ang salamin nila. Laki guys. Saka yung portahan nila guys, laki na. Dako-dako na sa taas. Guys, mamimili tayo ng ating bibilhin. Ano kayang bilhin ko? Okay, this is it. I need pineapple. Gusto ko pineapple lang. Where's pineapple? Ano tayo ng pineapple? Pineapple, pineapple. Mix. Mix pineapple. Oh. Wala kasing pineapple. Kaya ang pineapple, ay ito, juice. Ito, pineapple juice. Pineapple, 395 lang siya. 395 guys. Pineapple. Tapos, sa isa ko kaupod. So, paborito niya. Oh, okay. Wala ba siyang ano? Joe. Okay, Joe. Small Joe lang. Small Joe. Small Joe. Joe, Joe. Joe o Mountain Dew. 395. Okay na. This is it. 395. And then, I need chichirya! Chichirya time! Diri sa sulod sang ilang I need chichirya time. Chichirya time. Ano ba ang mas namit-namit kanon? Wait. So, sa kabila, sa kabila. Saan ba? Like this. Pineapple. Apple flavor. I don't like apple flavor. I need of this. I need, I need, I need. 575. This is. Okay, let's go. Babayaran natin, babayaran na. Okay, we're set. Dito sa kabila. <clears throat> Babayad tayo. Excuse me. Babayad tayo guys. Babayaran natin ito, no? Babayaran natin. Ito lang. Ito sa akin. Sa kasama ko. At share na lang kami dito para tipid.
ها؟ صندوق 600 مظبوط.
Meron silang fresh pa.
طيب. تأكد منه وخلاص، سويت البيك اب، تأكد منه أحسن كذا بسرعة.
So guys. Pipila tayo, may bumibili, may nagbabayad pa, so pila muna tayo saglit lang. Okay? Pila tayo. 12.70 babayaran natin.
هلا والله يا مرحبا.
Oh. <laughs> Oh. Marhaba. Thank you. Welcome, ah. Marhaba ka, welcome.
يا welcome. ايوه هذا عربي.
Welcome.
Welcome. مرحبا، welcome Saudi Arabia.
Okay, thank you.
دانو 1 minute.
Thank you. Welcome, marhaba. Marhaba, guys.
Come come take a change.
Ah, change? <laughs> Excited.
225. Okay.
Okay, thank you.
Welcome.
Okay. Marhaba. Welcome, Saudi Arabia, the